Ang kaharian ng Kembayat ay naliligalig dahil sa isang dambuhalang ibon. Ang ibong ito ay mapaminsala sa mga pananim at maging sa buhay ng tao. Ang ibong ito ay ang ibong Garuda.
Paparating na ang Garuda! Magsitago na kayo! Magsitago na kayo hanggat may oras pa!
Lahat ng tao ay natakot at nagkagulo. Walang isang tao ang hindi sumisigaw. Sa pagtatakbuhan ng mga tao, nagkahiwalay sa pagtakbo ang sultan at sultana ng Kembayat. Ang sultana ng Kembayat ay nagdadalang tao noon. Sa laki ng takot ay naisilang niya ang sanggol na babae sa may tabi ng ilog. At sa pagkalito ay naiwan niya ang sanggol sa isang bangka.
Nasaan ang iba? Kailangan ko makatakas! Kailangan ko makaalis!
May nakapulot naman ng sanggol. Siya ay si Diyuhara, isang mangangalakal mula sa kabilang kaharian.
Ha? Ano yun? Sanggol? Ikikaawa-awa naman! Nasaan ang iyong mga magulang?
Kaniyang pinagyaman at iniuwi sa bahay ang sanggol. Pinangalanan nila ang sanggol na Bidasari. Habang lumalaki si Bidasari ay lalo pang gumaganda. Maligaya si Bidasari sa piling ng kanyang nakikilalang magulang. Sa kaharian ng Indrapura, ang Sultang Mongindra ay 2 taon pa lamang kasal kay Lila Sari. Mapanibughuin si Lila Sari. Natatakot siyang umibig pa sa ibang babae ang sultan.
Mahal mo ba ako, o Sultan?
Mahal na mahal ka sa akin.
Hindi pa rin nasisiyahan ang magandang asawa ng sultan sa sagot niya.
O mahal na Sultan, hindi mo kaya ako malilimutan kung may makita kang higit na maganda kaysa sa akin?
Kung higit na maganda pa sa iyo, ngunit ikaw ang pinakamaganda sa lahat.
Nag-alala ang sultana kaya't karakarang inutusan niya ang matapat niyang mga kabig na saliksikin ang kaharian upang malaman kung may babaeng higit na maganda sa sultana.
Hanapin niyo kung sino man ang mas lalamang sa aking angking ganda! Gawin niyo! Kahit hulughurin niyo ang buong kaharian!
Opo, mahal na sultana.
Nakita ng mga tauhan ni Lila Sari si Bidasari at siya ay higit na maganda kaysa kay Lila Sari. Inanyahan ng sultana si Bidasari sa palasyo upang di umano ay gagawing dama ng sultana. Ngunit pagsapit doon, si Bidasari ay lihim na ikinulong ni Lila Sari sa isang silid at doon pinarurusahan.
Parang awa niyo na! Pakawalan niyo na ho ako!
Hindi! Hindi maaari! Dito ka lamang at dito ka mabubulok hanggang kamatayan!
Nang hindi na matiis ni Bidasari ang mga pagpaparusa sa kanya, sinabi niyang kunin ang isdang ginto sa lamanan ng kanyang ama. Kapag araw, isusuot ni Lila Sari ang isdang ginto na parang kwintas, at kapag gabi na, ibabalik niya sa tubig at hindi maglalaon si Bidasari at mamamatay.
Pumapayag ako sa binigay mo sa akin. Sige, umuwi ka na rin!
Ginawa ni Lila Sari ang sinabi sa kanya ni Bidasari, kaya si Bidasari ay nakaburol tuwing umaga at muling bumabangon kapag gabi na. Pero si Diyuhara ay nag-alala na patuloy na patuloy lang papatayin si Bidasari.
Kung ito ay tuloy lang na mangyayari, kailangan ni Bidasari ng tahanan ng kanyang sarili.
Kaya siya ay nagpagawa ng isang malaking palasyo at doon mag-isa nakatira si Bidasari. Si Sultan Mongindra ay nagulat nang may nakita siyang isang mahiwagang palasyo nakapwesto sa gubat habang siya ay nangangaso. Nakasara ang pinto kaya pinilit niyang buksan ito at pinasukan niya ang palasyo. Doon sa loob ng isa sa mga silid ng palasyo, nakita niya si Bidasari natutulog ng mahimbing.
Sino itong magandang binibini? At parang hindi ko siya magising kahit anong gawin ko.
Umuwi na lang si Sultan Mongindra nang hindi niya nakausap si Bidasari. Bumalik siya kinabukasan at naghintay siya hanggang gabi. At nang sumapit ang gabi, doon na gumising si Bidasari.
Magandang binibini, kay tagal ako naghintay na gumising ka. Maaari bang malaman ang pangalan mo?
Ako ay si Bidasari, mahal na Sultan.
Bakit ngayon ka lang nagising sa pagkatulog mo?
Kaya nangyayari ito sa akin ay dahil sa inyong asawa na si Lila Sari.
Nagalit ang sultan sa narinig niya kaya agad-agad niya iniwan si Lila Sari sa palasyo. Pinakasalan niya si Bidasari at siya na ang naging reyna. Samantala, pagkaraan ng mga ilang taon, ang tunay na magulang ni Bidasari ay muli nang naninirahan ng tahimik sa Kembayat. Nagkaroon pa ng isang supling at ipinangalan na Sinapati. Isang araw, pumunta si Diyuhara sa Kembayat at doon nakita si Sinapati. Napansin agad ni Diyuhara na kamukhang kamukha ni Sinapati si Bidasari. Kinaibigan niya si Sinapati at ibinalita tungkol sa kapatid niya.
Sinapati, may kapatid ka. Sobrang magkamukha kayong dalawa.
Ho? Wala ho kong kapatid.
Itanong mo sa mga magulang mo.
Agad-agad, pumunta si Sinapati sa kanyang magulang at nagtanong tungkol dito.
Ama, ina, wala ba akong kapatid na nawalay sa ating pamilya?
Mayroon. Tara, sumama ka sa akin sa Indrapura.
Nang nakarating na sila sa Indrapura, nagkita ang dalawang magkakapatid at pareha sila nagulat nang nakita nila na magkamukha sila. Masaya na ang sultan ng Kembayat ngayon nahanap na niya ang kanyang nawawalang anak. Habang gulat naman ang sultan ng Indrapura na ang pinakasalan niyang si Bidasari ay isang prinsesa pala.